Let's go swimming! Diyan. Yo, kumusta po tayong lahat? Ito na po yung tutorial ng ating door to beach CapCut editing tricks natin. Yan, so kung nakagawa na kayo ng video, click natin itong new project. Yan, tapos hanapin natin yung video natin na palabas tayo ng bahay. Ito siya, tapos click add. Tapos tanggalin natin yung sound. Volume natin, ilagay natin sa zero. Tapos check natin. Ayan, syempre, pagbukas mo ng pinto, normal, kung ano yung laman ng labas ng bahay nyo, yun yung makikita. Tapos dito sa part na to, ayan, yung medyo nagbukas na yung pinto natin. Punta tayong overlay. Ayan, tapos at overlay, ilagay natin yung background na gusto natin, yung na-download natin, kung ano yung gusto nyo. Ito yung sa akin. Tapos add. Tapos i-full screen natin siya. Tapos punta tayo sa mask. Hanapin natin yung mask. Eto. Tapos ito, film strip. Yan, tapos i-ano lang natin siya, dalawang daliri pa ganyan para tumayo. I-fit natin siya. Tapos ang gagawin natin, i-fit natin siya dun sa awang ng pinto natin. Kung mapapansin nyo, matabingi rin yung ating, ating overlay, pero normal lang yan. Yan, tapos i-position natin siya dito sa awang ng pinto, tapos tagilid natin siya. Yan, tapos click natin itong overlay, tapos itong diamond dito na may plus, ito siya. Yan, ganyan siya, para yung position niya ganyan pa rin. Tapos habang nagbubukas yung pinto natin, syempre lalakihan natin yung ating overlay. Punta tayong mask ulit, click natin siya. Tapos hilahin lang natin siya pa ganito. Yan. Check. Tapos yan na siya, may ano na yung diamond niya. Tapos habang papabukas yung pinto natin, o, uh, mask natin ulit, hilahin na, na, na naman natin. Yan, bumangking siya. Tapos check ulit. Tapos yung dito, syempre bukas na yung ating pintuan. Click na natin ulit yung mask, full, uh, full screen na natin. Tapos check. Ayan. Tapos yung dulo ng ating original na video, ito. Yung original, ito click natin siya, tapos i-split. Tapos yung sobra, delete natin. Ayan, tapos check na natin yung ating video.
Yan. So hindi masyadong smooth yung pagkagawa natin, pero madali lang naman gawin yan. Pero kasi yung ano, basta ganon. Tapos ito, save na natin. Click natin yung arrow up nandito sa taas. Magsisave na yan. Tapos click done. Ayan, okay na yung ating video. Sana may natutunan kayo. And JetSam Channel. And maraming salamat sa inyong panonood. Yung mga hindi pa nakaka-subscribe, please click subscribe button at sama ang kanyang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga uploads na aking gagawin. And then follow na rin yung aking F B account, Facebook account, Jetsam. Yan, click nyo lang yung follow para nyo ma-add ko kayo, ay ma-add kayo <laughs> sa mga followers ko. Yan, maraming maraming salamat. JetSam Channel nagsasabing, kindness is a language that the deaf can hear and the blind can see. God bless sa ating lahat.